Gusto nga kuhanin ng team ng Los Angeles Lakers ang kanilang former high I Q player na walang iba kung hindi si Rajon Rondo. Pero bago yan, pag-usapan muna natin ang ilan sa mga update patungkol nga sa head coaching search na itong ang team ng L A Lakers. Well, sa latest report nga ng isa sa mga Lakers reporter na si Jovan Bua sa kanyang podcast ay kanyang sinabi na si J J Redick nga daw mga idol ang favorite na maging next Lakers head coach. Sabi niya nga dito, I've been hearing he was initially a slight favorite and that has become stronger and stronger over the last couple of weeks. And well, kahit favorite itong si Redick ay hindi naman nakafocus lamang ang Lakers sa kanya. Kung saan sinabi nga rin ni Bua dito na pati nga rin daw itong former head coach ng Orlando Magic at ang current assistant coach ng Pelicans na si James Borrego ay in-interview na nga rin daw ng L A Lakers netong nakaraan. And patuloy nga mga idol ang pagsisearch ng L A Lakers sa kanilang magiging next head coach. Siguro marami rin silang ini-interview at pati na nga rin mga assistant coaches ay nag-uumpisa na rin silang mag-interview. Nang dahil kung hindi nyo alam mga idol ay pinatalsik nga ng L A Lakers ang lahat ng kanilang mga coaches. And currently, ito nga daw nga mga kinoconsider ng L A Lakers bilang mga maging assistant coaches nila. Una nga dyan mga idol, itong si James Borrego. Siguro kung hindi nga nila makuha ito at mapili bilang head coach, ay kukunin na lang nila bilang assistant coach. Nandyan din itong si Sam Cassell, former player, Scott Brooks, Jared Dudley na currently ngayon ay assistant nga sa Dallas Mavericks. Nandyan nga rin daw itong si Greg Saint Jean at pati na rin ang former Lakers player na walang iba kung hindi si Rajon Rondo. So let's be clear nga muna mga idol na gusto ng Lakers itong si Rajon Rondo kunin hindi bilang head coach kung hindi bilang nga isa sa kanilang mga assistant head coaches. And well, I think headed na rin naman na talaga itong si Rondo dito nga mga idol sa pagiging head coach sa N B A or assistant coach. Nang dahil nga mga idol sa mga podcast niya sa mga nakaraan ay sinabi niya rin naman na na interesado nga siya sa pagiging coach dito sa N B A. And what a great opportunity nga mga idol na meron nga siya ngayon nang dahil ang team ng L A Lakers mga idol ay gusto nga siyang kunin. Kinukonsidera nga siya and maybe in the next few days or maybe even few weeks ay i-interview ng L A Lakers din itong si Rondo. And may plus pa nga yan mga idol lang dahil pati ito si LeBron James, ang current franchise player ng L A Lakers, ay pinayag na rin sa mga nakaraan na ito nga daw si Rajon Rondo ang isa naman talaga sa mga high I Q players sa buong N B A. At isa nga daw talaga sa mga pinakamatatalinong player na nakasama niya nga sa loob ng basketball court. So mukha ngang sa mga balitang ito na nag-umpisa talaga sa rumor ay ngayon may official report na ay parang nakatadanay na itong si Rajon Rondo ay talagang maging isa sa mga coaches ng L A Lakers. Nang dahil nga siya nga ay former Lakers player, kasama siyang nanalo sa twenty twenty championship, gusto niya maging coach. And then LeBron James ay sinabi rin na isa siya sa pinakamatatalinong player na kanyang nakalaro.
So parang talagang inevitable nga na mangyari na itong si Rondo ay mapunta sa Lakers once again bilang coach naman. Siguro balita na lang ang ating hintayin, official report na lang patungkol nga sa kanyang hiring. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.